Ayan mga ga, may hapon sa tanan maga. Ito maga ay magtanim tayo ulit ng luya maga. Ito po maga yung tatanim natin maga, mga ilang piraso po maga. Siguro. Ayan maga, at dito po tayo magtanim maga. Ito maga. Maga, hindi ko lang po maano kamera po maga kasi paano maga. Parang nahirapan ako sa pisto dito maga. Ayan maga, ipakita ko sa inyo maga, yung luya po maga. Ayan po. Ito. Na. Ayan maga. Ayan luya natin po. Kasi na ano na yung ano maga, namatay po sa init po yung ibang luya natin. Kaya ano, hirap mabuhay ngayon maga dahil napakainit po ngayon maga. Ngayong taon to maga sa ano po, March to April po. Napakainit po. Ayun yung ibang luya natin, ano pa lang. Yan, napakahirap yung tubo ng luya natin maga. Lalo na pag wala tayong abono maga. Yan po. Maga, salamat po ako ulit mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko maga. Maraming salamat sa inyo po. Ayan po. Thank you po maga. Ayan mga ga, may hapon sa tanan maga. Ito maga ay magtanim tayo ulit ng luya maga. Ito po maga yung tatanim natin maga, mga ilang piraso po maga. Siguro. Ayan maga, at dito po tayo magtanim maga. Ito maga. Maga, hindi ko lang po maano kamera po maga kasi paano maga. Parang nahirapan ako sa pisto dito maga. Ayan maga, ipakita ko sa inyo maga, yung luya po maga. Ayan po. Ito yung tatanim natin. Maga, samahan niyo ako maga at magtanim tayo ng luya po. Ayan. Ayan maga. Gusto ko magpasalamat po ulit maga sa mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko maga. Maraming salamat sa inyo maga. At sana po maga ay tulungan niyo po channel ko maga. Ay tayo po maga. Ayan maga, tanim po natin maga.
Ito, kuha natin bato maga.
Ayan po maga, may natira pa po sa ating luya maga. Ayan, mga ilang piraso. Ayan po maga, ipakita ko po sa inyo maga yung ating luya po maga. Ayan. Ito yung luya ko maga. Ayan po maga. Yung nilagyan ko ng ano, ng niyog maga para hindi magalaw po ng manok maga. Ayan, at saka ayan po maga. Ayan luya. Dito lang po sa likod ng bahay ko maga. Tinaniman natin ng luya po yung space na bakante ng lupa po para hindi sayang. Ayan. Ayan po maga. At maga, gusto ko pasalamat po ulit maga sa subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko maga. Maraming salamat sa inyo maga. At ayan po maga, pakita po sa inyo yung ibang luya natin maga. Ayan, ayan, may malaking bato dito maga. Yan, sa taas po maga, may yung mga gabi natin, saging po. Ayan, may mga ano na rin tayo dito maga. Mga sariling ano maga. Ayan po. Ayan. Ayan po maga, yung ano po, space na yun, may luya po yung maga. Ayan po maga, ayan, napakagulo po maga dahil ano, nilagyan natin ng sari-saring ano maga. Sari-saring ano po ng niyog maga para hindi magalaw ng manok yung luya natin maga. Ayan maga. Sobrang init po ngayon maga. Ano yun, namatay po yung ibang luya natin. Kasi buwan natin ngayon maga ay March, April, ano maga, April ngayon maga, 2024 po. Ayan, kalimutan ko repeat sa po ngayon maga. Ayan po maga, yung luya natin. Sobrang init po ay namatay po yung iba maga. Ayan, yung gulong po ng bike nilagyan natin ng luya. Ayan. Tsaka ito na rin po maga. Ayan po.
Sayang kasi yung ano maga, ayan po maga. Ito, luya natin. Ayan. Na. Ayan maga. Ayan, luya natin po. Kasi na ano na yung ano maga, namatay po sa init po yung ibang luya natin. Kaya ano, hirap mabuhay ngayon maga dahil napakainit po ngayon maga. Ngayong taon to maga sa ano po, March to April po. Napakainit po. Ayun yung ibang luya natin, ano pa lang. Yan, napakahirap yung tubo ng luya natin maga. Lalo na pag wala tayong abono maga. Yan po. Maga, salamat po ako ulit mga subscribers ko po, nag-like at mga viewers ko maga. Maraming salamat sa inyo po. Ayan po. Thank you po maga.